Yari na! Hisoka, biglang lumakas ang Nen ability at nadagdagan ng power sa kanyang Bungee Gum. Matatapos na rin ang pagpapanggap ni Hisoka bilang isang clown na nagtatago sa kapangyarihan ng pagkukunyari. Si Hisoka ay matutuloy na ang totoong plano, tatapusin niya na ang Bang Phantom Troupe, at uubusin niya rin ang Bang Zoldyck Clan. Kabilang na ang kanyang kaibigang si Illumi Zoldyck. Sa nakakatakot na bagong aura ni Hisoka, na humaling siya na tapusin ang lahat ng pwedeng humarang sa kanyang dadaanan. Dahil dito, uubusin niya ang buong troop, ang Zoldyck, pati na ang organisasyon na nagbuo sa kalakaran ng Hunter World, mabobo din sa kanyang plano, na tapusin din ang buhay ng kanyang master, na itinago sa kasaysayan ng Hunter World. Si Hisoka ay dumilim ng husto ang mga plano, sa huli ay kanya ring tatapusin si Ging Freecss at si Gon, dahil ang nais lang ni Hisoka ay mabuhay ng mag-isa na siya lang ang kinikilalang pinakamalakas sa Hunter World. Pero teka, saan at paano mapipigil ang madilim na planong ito ni Hisoka? Simple lang mga ka-anime. Si Kurapika, tama si Kurapika nga, pero bakit hindi si Gon? Simple rin lang din mga ka-anime, dahil sa pagkabighani at pagnanais ni Kurapika, na maubos ang lahat ng sangkot, sa pagpaslang sa kanyang bang angkan ay, nagawa niyang mabuksan ang lahat ng bagong Nen power, ng kanyang Judgment Chain. Nagkaroon si Kurapika ng Dark Chain Enhancement na kayang kontrolin kahit pa ang nagwawalang demonyo. Dahil sa dark power na mayroon si Kurapika, naging isang malupit na mamamaslang ng kadiliman na rin ang naging landas ni Kurapika. Sa tuwing aabot si Kurapika sa dilim ng kalungkutan, doon naman aatake ang itim na puwersa, na nag-uugnay sa kanyang pagkatao at diretso sa kanyang judgment chain. Kung kaya kahit gaano pa kalakas si Hisoka, sapat na ito para siya ay talunin ni Kurapika sa isang kadilimang laban.